Nakatatandang mag-asawa sa UK, magkasunod na namatay ng ilang minuto lamang ang agwat sa isa't isa. Ikinasal si Harry at Mavis Stevenson sa Derby, England noong 1949. Ang pinakamahabang panahon kung saan sila'y hindi araw-araw na nagkasama ay noong World War II. At kahit na magkahiwalay sila noon ay araw-araw na sinusulatan ni Harry si Mavis. Minsan ay sumusulat siya dalawang beses sa isang araw. Pagbalik ni Harry mula sa giyera ay magkasama silang tumira sa isang bahay ni Mavis. Nang napilitang lumipat sa isang care home si Mavis dahil nanghihina ang kanyang katawan ay sumama sa kanya si Harry para maalagaan niya ang kanyang asawa. Kailan lang ay namatay si Mavis 2 araw bago niya sana ipagdiriwang ang kanyang 89th birthday. Sinabihan ng mga nurse si Harry at iniwan nila itong nagluluksa habang inasikaso nilang katawan ni Mavis. Wala pang 10 minuto nang chinek ng nurse kung okay lang ba si Harry at nadiskubre niyang ang malusog na 88-year-old ay namatay na din. Hindi man sila sabay na ipinanganak sa mundong ito, sila ay magkasamang inilibing sa isang joint funeral. May they both rest in peace.